Magandang araw! Ngayon ay tatalakayin natin ang isang epikong nagmula sa Rehiyon anim. Ito ang Epikong Hinilawod. Noong unang panahon, may isang diwata ng kalangitan na ang pangalan ay si Alunsina na nakapag-asawa ng isang mortal na ang pangalan ay si Datu Paubari. Labis-labis ang kaligayahan ng mag-asawa nang magsilang si Alunsina ng tatlong malulusog na lalaki na sina Labaw Donggon, Humadapnon at Dumalapdap. Natawag nila si Bungot Banwa upang magsagawa ng ritual na magdudulot ng mabuting kalusugan sa tatlo. Naglipas ang panahon, ang tatlo ay nagiging makikisig at malalakas na mga binata. Sa tatlong magkakapatid, si Labaw Donggon ang nagpakita ng interes sa mga magagandang babae. Nang marinig niyang may magandang babae sa bayan ng Handog, nagpaalam ang binata sa kanyang mga magulang upang maghanap ng mga babaeng kanyang magiging asawa. Nang marinig niya na may isang magandang dalaga sa bayan ng Handog, agad na nagtungo ang binata sa bayan ng Handog sa bukana ng Ilog Halawod upang hanapin ang dalagang si Anggoy Git Binita. Bago pa man makuha ng binata ang kamay ni Anggoy, ay nakipaglaban muna siya sa isang halimaw. Nang matalo niya ito, ay agad na nagpakasal si Anggoy sa kanya at naglakbay pabalik sa bayan ni Labaw Donggon. Inihabilin ni Labaw Donggon ang kanyang asawa sa kanyang ina upang maghanap ng isa pang babae na kanyang magiging asawa. Siya ay naglakbay patungo sa Tarambang Burok at nagtagumpay na mapaibig si Anggoy Daruunan. Hindi pa roon nagtapos ang kanyang paghahanap ng kanyang mapapangasawa. Paglipas ng panahon ay nabalitaan na naman niyang may isang magandang dalaga na si Sinagmaling Diwata na asawa ni Saragnayan, ang Diyos ng Kadiliman. Naglaban ng matagal ng panahon sina Saragnayan at Labaw Donggon para sa kamay ng nag-iisang diwata na si Sinagmaling Diwata. Sa kasamaang palad ay natalo si Labaw Donggon ni Saragnayan. Iginapos ang kanyang kamay at paa at ipinahulog sa kulungan sa ilalim ng kanilang tahanan. Samantala, kapwa nanganak na ang dalawang asawa ni Labaw Donggon at kapwa rin itong naghahanap ng kanilang ama. Sa paghahanap ay nagkasalubong ang dalawa sa karagatan. Nakipaglaban ang dalawa kay Saragnayan, ngunit nang mapatay ito ay hindi pa rin nahanap si Labaw Donggon. Sa mahabang panahon ng paghahanap kay Labaw Donggon ay natagpuan nila itong wala na ang dating Sig at malakas na Labaw Donggon. Sa matagal na panahon na paghahanap nila kay Labaw Donggon ay natagpuan nila itong wala na ang dating kakisigan at lakas nito. Sila'y nagtulungan at nagsagawa agad ang pamilya ng isang seremonya at ritual na makapagbabalik sa lakas ni Labaw Donggon at hindi nagtagal ay agad nang nagbalik ang lahat sa dati.